Every Filipino knows this scene too well. The yellow tape snapping tight, rifles shifting, magazines clicking into place, the fear of what happens when you're accused of drugs. Under Duterte's war, thousands were killed. Everyone knew a name, a face, someone who never came home. That day at Clark Airport, I became the man behind the tape. My story is in Shattered. Subscribe to read Chapter 1.
Durog, isang memoir ni Jun Michael Paz, Kabanata 1. Ang araw na sumira ang lahat, tumunog ang posas. Malamig na bakal na kumurot sa aking mga pulso. Nakaposas sa harap, hindi nakatago. Ipinakita. Sumunog sa aking mata ang liwanag ng fluorescent sa Clark International Airport sa Pampanga, Pilipinas. Isa sa pinakaabalang terminal ng bansa kung saan lumalayo ang mga biyahero patungo sa mga sikat na beach at destinasyon sa buong Pilipinas o pabalik sa mundo. Pero hindi lang gateway sa paraiso ang Clark. Nasa gilid ito ng Angeles City. Kilala sa Red Light District at nightlife nito, magnet para sa mga foreign investors, negosyante at mga estranghero na humahanap ng takas. Para sa karamihan, tigil lang ang Clark. Para sa akin, dito natapos ang aking kalayaan. Bumagal ang mga biyahero, nagbubulong, nagtuturo, nakatungtong ang mga cellphone para makuha ako sa kanilang frame. Hinihila ng mga bata ang mga manggas ng kanilang mga magulang. Iba'y agad na inilayo, parang nakakahawa ang kahihiyan. Ang iba naman ay hindi gumalaw. Nakatuon sa akin ang kanilang mata. Walang kurap, parang mga mangangaso na nakatingin sa biktima. Naitayo ang yellow tape, kumikirit na humigpit sa paligid ko, parang hawla sa gitna ng terminal. Lumalapit ang 40 opisyal na parang may pinatay ako. Iba'y naka-plain clothes, iba'y naka-uniforme na basang-basa ng pawis. Dalawa'y may daladalang rifle sa dibdib. Hindi na kailangan kong tingnan. Naririnig ko naman ang kaluskos ng metal, ang tunog ng magazine na naglock sa lugar, ang paglipat ng bigat habang dumikit ang mga rifle sa kanilang katawan. Mabigat. Final. Umuugong sa taas ang fluorescent lights, umuuging parang mga insektong hindi ko mapapatay. Tumagos doon ang tunog ng mga rifle, mas matalas pa sa lahat ng nasa kwarto. Naramdaman ng aking dibdib ang kapangyarihan ng mga baril na iyon bago pa man ito magpaputok.
Isang maling galaw, isang maling segundo, at yung tunog na yon ang huling maririnig ko. Naramdaman ko ang bigat ng alam ng bawat Pilipino. Ang takot sa pulis, ang takot sa nangyayari kapag inakusahan ka ng droga. Sa ilalim ng pamamahala ni Duterte, libo-libong napatay sa ngalan ng drug war. Bumagal na ang pagpatay, pero hindi pa nakalimutan. Nakabrand sa utak ng mga tao, naipapasa sa bulong, dinadala sa katahimikan. Alam ng bawat Pilipino ang hindi bababa sa isang pangalan, isang mukha, isang taong hindi na nakauwi. Nakita ko sa mata ng mga nanonood, malaki, walang kurap. Hindi dahil hindi nila naintindihan, dahil naintindihan nila ng sobra-sobra. Ang takot sa kanilang mata ay kumokonekta sa akin. Parang telepathic kaming lahat. Alam namin kung ano ang ibig sabihin ng eksenang ito, kahit walang salita. Habang nakaupo ako sa ilalim ng fluorescent lights, tumatak sa isip ko ang lahat ng pinagdaanan ng pamilya ko para makatakas sa ganitong kondisyon, para lang ako ang makabalik dito sa lugar na nilabanan ng nanay ko, natakas, naaresto. Nakita ko ang nanay ko habang teenager, nakayuko sa labahan, hinuhugasan ng kamay ang dalawang school uniform niya. Ang tubig na ginagamit niya ay galing sa bomba, ilang talampakan lang sa harap ng bahay namin, manual, paulit-ulit, walang patawad. Sinasampay niya ang bawat piraso sa mabigat na hangin at nangangarap ng higit pa. Hindi para sa sarili, kundi para sa mga anak na wala pa siyang noon. Nangangarap siyang palakihin ang mga ito sa lugar kung saan makakaya nila, kung saan mas malawak ang buhay nila kaysa sa mga dirt road ng probinsya. Bilang valedictorian, nakakuha siya ng scholarship sa Far Eastern University. Nagtapos ulit na may honors, nakuha ang nursing license. Nang umalis siya patungo sa US, nakatira siya sa walang lamang apartment na halos hindi niya makakaya. Walang kama, walang sofa, wala. Ang unang sahod niya ay dumiretso sa back pay na hiningi niya sa landlord para lang manatiling may bubong sa ulo. Iyon ang simula niya. At nandito ako, ang anak niya sa akala kong dream vacation, naaresto sa lugar na nilabanan niyang takasin. Nang ipinanganak ako, gusto ng nanay ko na pangalanan akong John ayon sa tatay ko. Pero pinigilan siya ng lola ko. Umalis na ang tatay ko bago pa ako ipinanganak.
"Hindi," sabi niya. "Pangalanan mo siyang June. Ayon sa buwan na ipinanganak siya, hindi sa lalaking umalis na yun." Hindi namin kailangan yung paalala. At hindi niya kailangan na maalala ito tuwing maririnig niya ang pangalan niya. Ganun ako naging June, hindi John. Wala ang tatay ko. Nagtatrabaho ang nanay ko. Pinalaki ako ng lola ko sa Pilipinas. Sa mga unang taon, yun ang pagkakakilala ko sa sarili. Isang half-white na bata na pumupuno sa puwang na iniwan ng nanay ko nang tumawid siya ng karagatan patungo sa Amerika. Akala ko ang lola ko ang nanay ko. Siya ang nagsusubo sa akin ng pagkain. Siya ang boses na nagpapakalma sa akin sa dilim. Siya ang minahal ko muna. Ilang oras lang ang nakalipas, parang hindi matatawad ang buhay ko. January 1, nag-U-turn ang flight namin dahil sa malakas na ulan sa Palawan. Geographical curveball na ibig sabihin, makilakilala na ng nanay ko ang legend na sinasadya naming itago hanggang sa tamang panahon. Sa airport ay sumalubong sa amin si Mama at si Sael, kapitbahay namin sa Tarlac, na tinulungan namin noong nakaraang taon na makakuha ng mahalagang medical procedure. Inihatid nila kami sa Microtel para sa gabi at nagpilit na kunin kami kinabukasan. Past midnight, January 2nd, 3 a.m., stumble kami sa front door. Umuugong pa rin sa tenga namin ang multo ni Whitney Houston. Ang mga gay sa provincial bar ay hindi lang kumanta nito. Nag-perform sila ng exorcism ng aming kaluluwa, Filipino high-stakes karaoke showdown kung saan bawat note ay matter ng life or death. Pagod at emotionally cleansed, handa na kaming matulog ng saktong dadating si Mama. Madilim ang kwarto, umuugong ang air conditioning. Nakahiga kaming dalawa sa kama pagkatapos ng nakakatawang gabi. Nakahiga siya sa gilid, nakapikit, gumuho ang buhok sa unan. Nilunok ko ang tensyon. "Babe, alam mo naman na mahalaga ka sa akin, di ba?" Ipinakita ko na kaya kong mag-effort at pangako ko na patunayan ko pa. Gusto kitang mahalin araw-araw ng pinakamaganda kong kaya. Lahat ng gusto ko ay maging lalaki mo.
Sasama ka ba sa akin?" Sandali siyang hindi gumalaw. Perpektong nakatahimik. Nakapikit. Parang nakatulog na. Parang ibinuhos ko ang mga taong paghihintay sa katahimikan. Pagkay napadilat siya. "Oo," sabi niya biglang. Mabilis, halos mataray, parang naghahanda sa reaksyon ko. Tumingin siya sa akin nang mabilis, parang naghihintay sa over-the-top na reaksyon na nasanay nang makita sa akin. Pagka'y tumaas ang mga kamay niya at hinawakan ang mga pisngi ko. At sa pagkakataong ito, sinabi niya ulit ng mas malambot, mas kalmado.
Oo.
Nabiyak ang dibdib ko. "Oh my God, tayo na ba?" Malaking ngiti sa mukha ko. Tumalsik ang mga salita parang tanong. Kalahating tawa, kalahating panalangin. "Pangako," sabi ko. Kumalat ang liwanag sa mukha ko. "Kunin mo na ang mga kotse, pera, damit. Wala itong halaga. Ikaw lang ang gusto ko. Sa'yo. Magiging masaya ako habang buhay." Nagturo sa akin si Lolo ng bagay na hindi ko nakalimutan. 7 taon ako, nakatayo sa tabi niya habang lumalapit ang tunog ng ice cream truck. Tinanong ko, "Lolo, bakit $2 lang lagi ang meron ka?" Tumawa siya. Hindi inalis ang tingin sa daan. 18 taon ako nang pakasalan si Lola. Siya lang ang gusto ko. Yun lang ang gusto ko noon pa. Masaya siya kapag bumibili ng mga bagay. Ako, hindi ko kailangan ng mga bagay. Meron na ako siya. Kaya binibigay ko sa kanya lahat ng kinikita ko. Bawat piso, bawat dolyar hanggang ngayon. Habang hinawakan ko ang mga kamay ni Kim sa sandaling iyon, naintindihan ko na ang ibig niyang sabihin, pwedeng kunin ng mundo ang lahat. Mga kotse, pera, damit, lahat. Pero kung meron ako siya, meron na akong lahat. Sa tahimik pero matinding bulong na lumalaki ang excitement, sinabi ko sa kanya, "Sobrang saya ko. Masaya ka ba?" Umiling siya, kumikinang ang mga mata, at sinubukang itago ang ngiti sa mahabang, nakakatawang hindi. Nag-extend ang salita, nakabalot sa tawa. Ang attempt niyang takpan ang kasayang lumalabas sa kanya. Tumawa siya, ngumiti rin, at alam kong totoo. Ang pangarap ko mula nang unang mag-date kami, ang babaeng ito na nakilala ko 28 taon na ang nakalipas, ay hindi na pantasya.
Kundi nakakagulantang na katotohanan. Sa edad ko na 40. Kilala niya ako bago ko ginawa ang nakaraan ko. Ang ako na inilibing ko dahil sa trauma, sama ng loob, pagkakatraidor. Sa sandaling iyon ay naramdaman ko ulit na buo ako. Sa wakas, gumanti ang universe sa 10 taong kontribusyon ko sa pagbabalik sa mundong kinunan ko dati. Ang date namin na nakabrand sa kasaysayan. Ika-2 ng Enero, alas 3:45 ng umaga. Ngumiti kami at pagkay parang mga batang nakapaggawa ng imposible, napapikit kami at hinayaang dalhin kami ng tulog. Sa hapon na iyon, lahat ng akala namin na i-build namin ay mababasag.
Huwag kang gagalaw!
Kabanata 2. Nakasuot si Kim ng puting bestida na may mga berdeng bulaklak, tsinelas sa mga paa, at ang kanyang Hawaii tote bag na nakabitin sa balikat. Mukha kaming ordinaryong mag-asawa na paalis para sa bakasyon. Hanggang sa sumigaw ang metal detector. Naging baluktot ang mukha ko sa hindi makapaniwala. Umiling ako at natawa ng bahagya, sinusubukang maunawaan ang nangyayari. "May sira yata ang makina ninyo," sabi ko. "Maliban na lang kung akala niyo Superman ako o ano." Pagkatapos, sumawsaw ang kamay niya sa malalim kong bulsa at naglabas ng makintab na wrapper. Itinaas niya ito sa pagitan ng dalawang daliri, tiningnan ako at tanong ng walang emosyon, "Ano ito?" Parang kahit ang mga salita ay delikado. Sinabi niya na pinaghihinalaan akong may dala ng